But as far as you are concerned, sir, kailan dapat mag-start yung impeachment trial?
Sana March. Hmm. March na.
Nais ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na mas maaga magpulong ang impeachment court para sa paglilitis ni Vice President Sara Duterte. Para kasi kay Senate President Chiz Escudero, July pa rin ang target na simula ng trial dahil nakabreak ang Kongreso. Pero giit ni Pimentel,
Ang makikita mo sa current impeachment rules ng Senate, itong hawak ko, uh, resolution number thirty-nine, mm-hmm. ay kung basahin mo yan, you, you do not get the impression that the Senate must be in session as a legislative body.
panawagan ni Pimentel magpatawag na ng caucus si Escudero para pag-usapan ang iba-ibang opinyon sa issue. Layon niyang kumbinsihin ang mga kapwa-senador na dapat magpatawag si Escudero ng special Senate session para agarang aksyonan ng articles of impeachment ayon sa konstitusyon. Hindi naman daw kailangang si Pangulong Marcos pa ang magpatawag ng special session dahil hindi naman daw kailangang magsesyon din ang Kamara.
Caucus muna, then pakinggan nila ako. Ngayon kung talagang ayaw nila, uh, aminin namin sa taong bayan na ayaw nila.
Giit ni Pimentel, nakahanda naman na ang Senado na simula ng impeachment trial, lalo na't ipinag-utos na ni Escudero ang pag-review sa rules at ang iba pang logistical preparations tulad ng pagsasaayos ng witness stand at mesang gagamitin dito sa session hall. Kaya naman para kay Pimentel, kaya nang mag-convene ng impeachment court sa Marso. Pero sa pinakahuling pahayag ni Escudero, iginiit niyang hindi kailangan madaliin ang proseso, lalo na't may mga petisyon sa Korte Suprema hinggil sa impeachment ng Bise Presidente. May hiwalay na Supreme Court petition ng Bise para naman pigilan ang nakaambang impeachment trial. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.